Presensya ng alien fish sa Laguna de Bay, inaalam na ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Goyagoy.
RMN Live Report.
Inaaksyonan na ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na paulat na presensya ng alien fish sa Laguna de Bay. Ang tinfoil barb ay isang non-native fish na karaniwang ginagawang alagang isda. Sa isang pahayag, sinabi ng BFAR na minomonitor na nila ang presensya ng naturang isda at nagsasagawa na rin ng assessment sa posible magiging epekto nito. Nag-mobilize na rin sila ng technical teams upang i-manage at bantayan ang populasyon na nabanggit na tinfoil barb. Nakikipag-ugnay na rin ang BFAR sa mga kaukulang lokal na pamahalaan at Laguna Lake Development Authority upang makagawa ng nararapat na hakbang. Sakaling mapatunayan na may banta nga ito sa ecological balance o sa iba pang mga isda, nakahanda naman ang ahensya na magpatupad pa ng ilang kinakailangang mga interventions. Una nang nagbabala ang ilang biologist mula sa Ateneo de Manila University laban sa tinfoil barb na namataan sa naturang lawa na maaaring makaapekto sa mga native na isda. Kasama mo sa DZXL, RMN Manila. Radyoman, Mike Goyagoy, Tatak RMN.